Dito sa area ng poblasyon, nakatayo dati ang punong tinawag na layug na pinanggalingan nga ng pangalan ng bayan. Sabi nila, hirap daw noon ang mga lokal na banggitin ang letrang L kaya unti-unting napalitan ng letrang T. At kalaunan nga ay tinawag itong Tayug.
Walang documentation about the tree kung bakit siya nawala dun sa lugar na sinasabi nila. Siguro dahil sa katagalan na rin or natural causes. Ang layog na tinawag sa puno ng bakayaw, ang ibig sabihin nun ay matayog or sa Ilocano, nangato.
Unang nabuo bilang bayan ang Tayug sa probinsya ng Nueva Ecija way back 1817 bago pa man ito naging parte ng Pangasinan.
Na-establish ang Tayug on February 4, 1817 under the province of Nueva Ecija. And then po, nakuha ng Pangasinan on the year 1837 and then po naibalik din sa Nueva Ecija ng 1851. At naibalik ulit sa Pangasinan ng taong 1864, and since then until now, our town is thriving. Dalawang beses siyang naging capital ng Pangasinan ng town of Tayug. First, nung Second World War, which is December 12 to 26, 1941, at yung liberation period ng War of Americans versus Japanese na also called Battle of Lingayen.
Napakadali lamang marating ang bayan. Sumakay sa bus mula Cubao na biyaheng Tayug. It will take 4 to 5 hours na biyahe sa halagang 290 to 400 pesos. Kung road trip naman ang plano nyo, tahakin lamang ang NLEX to TPLEX at mag-exit sa Rosales. Mula Rosales, maaari nang dumiretso patungong Tayug.